Naayos ko na. So, nagdo-double blink siya ng sabay, yung green at orange na ilaw. Nung binuksan ko, parang ito yung problema. Ito. Ito, nakatutok na dito. Hindi na siya gumagalaw ito. Itong part na to. Yan, nandito na yan. Iniikot ko lang. Nung maikot ko siya, okay na siya ngayon. So, magtitest print tayo. Hindi ko lang na video na kasi ako naiiyamot na. <laughs> Yan. Hindi ko siya magamit kanina eh. Pero magano tayo. Magpiprint tayo. Ito na lang naabutan ko kasi iyamot na ako. Hindi ko siya magamit eh. Yan o. May bago ako natutunan ngayon guys. So, minsan sa buhay kailangan natin mag-explore. Kailangan natin lakasan ng loob para lang maayos natin yung mga problema na ating mga business ito. Nagdo-double ano yan eh, nagdo-double blink tulad nito kanina. Ito kasi nag-ano rin to eh, namumula din eh. Ito na lang iaayos ko pa. Sira yan eh. Ito naayos ko na, binuksan ko na lang ngayon. Yung pala, kasi minsan pag ganun kasi problema, either may kinain na papel, may naano ng papel, or madumi yung ganito. Tapos ito, dito talaga, isa sa dapat mo i-check itong problema. So, ayun, maraming maraming salamat sa YouTube University. Na kaysa dalhin ko sa mga gawaan to, 500 din, sayang din, di ba? Kaya kailangan lang natin maglakas ng loob. Kahit hindi tayo masyado magaling sa pangangalikot ng mga printer, diba? Nag-ayos na din. Yun o. Yan. Ito, kailangan ko din gawa ng paraan to. Double blink din. Kailangan ko din buksan. Sabay din yan, oh. Okay, so thank you. At ito yung isa na ayos natin. Ito na lang yung ayusin ko pa. So, itong kagandahan kapag marami kang printer. So, nasira yung dalawa ko. May backup pa ako isa. So, tuloy-tuloy yung tanggap natin ng printing. Wala nga lang Xerox kasi nasira yung Xerox natin. Yun, thank you Lord sa kaalaman. Kasi kanina nandito yan eh. Hindi ko na na-video kasi iyamot na iyamot na ako guys. Lahat ay ginawa ko na hindi ko pa maayos. Naglakas loob na ako na buksan. So wala nang choice eh. Yan, buksan natin. Hindi na nagalaw kanina eh. Nandito yan eh sa sulok. Ay. Okay. Success. One down. Pare na lang. Kakalikutin din natin para maayos. So, maraming maraming salamat. Back to business na tayo.